Pero bawal po hawakan ng kulay green. What the hell? Uy, nag-spawn. Uy. Oh, nag-spawn tayo sa ano, sa bedrock. Oh my god, nag nag sa bedrock. Ay, dito, dito kan, di ba kasi dito green. Uy, ayan. <laughs> Papalo lang tayo dito, boy. Ha! Uy, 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 hindi na. Ay, uy, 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 wala yung guys. Wala, wala yung nakita, guys. Wala yung, wala yung guys. Okay, ito pa. Mm, yan. Natin, yeah. Gahanap tayo. Ang goal lang pala natin dito, guys, ay magkaroon ng diamond. Ayun lang. Para magkaroon tayo ng diamond. Maghanap tayo. Uy, uy. Oh shit, guys, ba't doon ka na place? No. Ano lang yan. Ay, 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 wala yung guys. Wala yung nakita. Yan. Always, parang may diamond dito. Uy, wala kayo nakita, guys. Wala kayo, ano lang. Guys. Yan. Oh, shit, guys. Okay. Oh, ah. Uy, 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 mali, guys. Uy, pare ko na. Uy, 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 uy. Wala, wala nakita. Wala nakita. Ay. Dito. Paano ko tatalo? Wala ako dito. Oh, shit, guys. No, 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 no. Okay, tapos ito pa, guys. Okay, tapos dito pa. Oh, uy. Ay. Awa. Wala ako guys magagawa, guys. Ah, yan, nakuha. Makuha ko to, makuha ko to. Makuha ko to. Tagal. Diba? Wala yung guys, di yung count kasi ah, di lang talaga yung yun dito, tapos dito. Okay. Pre, uy, diamond. Ang dami. Daming diamond. Ang daming diamond.
Yung diamond yan guys. Oh. Nakita ko lang talaga to guys. Nakita ko to. Wala akong pickaxe. Uy, uy. Okay, okay. Hindi pa ako nahulog guys. So far so good. Ah, yun. Hindi ako, diba guys? May chest dun. Tignan natin. Baka may laman yun. Okay. Uy, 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 wala, wala. Lag lang ako guys. Hindi ko nakita. Lag lang yung video. Dito, ito, yan. Dito, din. Yan. Ay, may chest ka. Ay, may chest. Ah! May chest. Sure. May pickaxe. Okay na, okay na. Ito pa. Ito na lang itong diamond, guys. Ang dami, ang daming diamond, oh. Hindi yung makakuha. Yun. Gawin na natin ito para na diamond. Yeah. So, guys, dito na siguro tatapusin natin yung video. At, salamat sa panonood. And thank you for watching, guys. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong video, subscribe.